Kuya Lito TV.
At kumusta kayo mga kasama? Ngayon ay malapit na ang Pasko at matatapos na naman ang taon ng 2024. Ngayon ay huling buwan na ng taon natin. Ngayon ay nasa tabi tayo ngayon ng sementeryo at dadalaw muna tayo sa kaibigan ko. At bago tayo pumunta doon sa ating pupuntahan, puntahan natin. Ayan, dito punta natin siya kung saan siya nakalibing yung kaibigan ko. Nauna na siya nga, nauna na nga pala siya. Dito sa ibabaw ng mundo, ito mga nakalibing dito. Doon ang banda sa dulo sa nakalibing. Oh, pasyalan natin. Ito. Ito ang area natin, no. Medyo mainit-init pa pero maya-maya na ng konti niyan. Didilim na yan dahil nga December na, mahaba ang gabi kaysa sa araw. Maiksi lang yung araw. Ito. <clears throat> Malapit-lapit na tayo. Tapos sandig muna natin dito yung bike natin. Ano muna tayo rito. Makikisandig lang muna tayo rito. May bago pang ano rito. So. Dahil banda doon lang yung kanyang nakalibing eh. Sandig lang natin dito. Di pa naman siguro ito aalis. Ito. Dito. Ay. Ito siya. Dito sila nakalibing. Ayun, itong, yan si, ano, si kaibigan ko yan, si Michael Hebron Espinili. Yan. 2003 siya namatay. Mabait na tao to eh. Lagi ko tong kalaro dati eh. Alam mo na kapag may ano, mga nagtutungit kami, yan, mga ganyan, kabiruan ko yan, yan. Ano lang siya yung ano bang tamang terminology na ano, yung pipi siya. Pero mabait yan. Ito. Ayan, Teresita, yan, lola niya yan. Ayan, Andres, lolo niya. Ayan, si Alfredo, at tsuhin niya yan. Tsaka yung mga pamilya nito, yung mga magulang tsaka mga kapatid nasa abroad na. Ayan, ang talagang nakaalaga, oh. Dito na tayo sa may, ano, mayroon pa sa likod ko nag-grass cutter. Nasaan na yun? Ayun, oh. Oh, di ba? Ayan ang area natin dito. Ito ay tinatawag na Olongapo City Memorial Park. Alam nyo ba, dito rin nakalibing si Pepsi PALOMA. Kilala niyo yun na 1980s.
Boldstar ba masasabi nun? Dito nakalibing yun, kapitbahay ng kaibigan ko eh. Tapos yung best friend ko naman, banda doon. At dadalawin rin natin dahil madadaan lang naman natin eh. Kapunta natin si sinasabi kong si Pepsi PALOMA. Tandang-tanda ko pa yun eh ha. Bata pa ako noon, 1980, 85. Elementary pa yata ako noon. Sabi hanapin natin. Dito yun ha. Tabi-tabi lang tayo. Tabi-tabi po. Makikidaan lang. Yan. Sa mga puntod. Yan. <laughs> Yan siya. Ito yung puntod niya. So. Yan siya oh. Ayan oh. Kita nyo yan? Yan yung kanyang puntod. Ayan, oh. Hindi na lang masyadong na ano dahil nga sa kalumaan, hindi na makita yung kanyang picture dyan sa may kanyang lapida yun. Oh. Pepsi PALOMA. Delia D. Smith pala ang tunay niyang pangalan. Pinanganak siya ay July 17, 1966. Tapos namatay siya ay May 31, 1985. Age 18, batang bata. Kaya tayo nagpakamatay, no? Kilala niyo siguro yung mga tatay, yung mga lolo niyo yun. Baka pinapanood pa yata ito ng mga anong araw, mga bold, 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 oh. Pasensya sa ano ha, sa mga sinasabi kong mga terminology ko ha. Ayan, ayan, oh. Ayan, yan, kanyang puntod. Tapos naman, nandoon naman yung kaibigan ko. Kaya pupunta natin yung best friend ko naman doon. Sa unang tingin muna. Unang sulyap. Yan, yan ang puntod ni Pepsi PALOMA. Ayan. Ayan siya. Yan ang ano ni Pepsi PALOMA. Kaya punta na tayo doon. At kung may pupuntahan pa tayo, pupunta pa tayo doon sa ating paboritong tambayan. Tambayan ng mga mahihirap. Punta natin yung kaibigan ko. Madadaan na lang naman yan eh. Punta naman natin dito yung aking best friend. Yung pinuntahan pala natin doon sa si Espinili ay kaibigan ko rin yung dati kong kapitbahay. Ito naman, ito talaga best friend ko talaga to. Wala akong masabi sa taong to. Maasahan, lahat ng sabihin ko na tulungan mo naman ko rito, pumunta agad siya. Mas medyo makulit lang tong taong to. So lang, wala na. 2013 siya namatay. Nasabi ko na rin yata kung anong saan yung pagkamatay nito eh. Noong mga previous vlog natin. Hindi maganda ang pangyayari. Huwag na natin ulit-ulitin. Nabigla nga kami. Ayan siya. Yan siya rito, yan. Nilipat lang siya rito niyan. Dati doon, nandoon niya sa ano eh. Banda doon sa may likod ng statwa ni Kristo doon sa likod na nakadipa. Nilipat lang dito. Buti nga nakita ko. Kung hindi ko nakita yung kapatid niya kung saan na eh. Nilipat lang pala. Dahil yan tatay niya rin yan, nilipat din dyan. Tapos ito, yan kapatid niya yung babae. Oh, hindi lang naalagaan, hindi lang nalagyan ng Bermuda grass.
Halika, punta na tayo sa ating pupuntahan. Tambay tayo sa lugar na pangmahirap. Sa may, alam mo na, pasyalan ulit natin. Makikita nyo na lang.
Meanwhile.
Okay, dito na tayo. Malapit-lapit na tayo. Dito na tayo sa muna magpahangin ng konti. Dahil nga medyo may konting akyatan doon kanina. Pahinga muna tayo rito. Laking compound na to. Oh. Ito nasa likod ko. Kita nyo ba yan, no? Nakabakod, no? Nakita ko doon kanina ay 50,000 square meter ang property na to, ha? Binibenta. No, hanggang doon yan. Hindi ko lang kasi kanina na videohan yung ano, yung nakalagay na karatula. Yan yun, yung property. Laki nito. Oh. Pwede ka rito mag ano, plantation ng mga mangga. May manggang tanim na nga eh. O kaya magano ka rito ng mga kambing, mga alagang mga ganun. Ito lang. Yung area niya para siyang konting bundok ng konti. Pero madali lang yan kapag ano, kung mayaman makabili, patag-patagin. Nakalagay doon 50,000 square meter. Tapos dito naman sa kanan ko, medyo malaki-laki rin yung property na to. Ito, ayan oh. Hanggang doon yan. Ayan oh. Talagang hindi ka na problema, nakabakod na. Ayan oh. Kita ko sa inyo. Ayan oh, yung ano na yung sinasabi kong 50 square meter. Oh, bilhin nyo na. Dito lang sa may ano ng Olongapo to, at saka hindi namang kalayuan sa mismong bayan, yung mga ano lang, isang sakay ng tricycle. Tapos dito may jeep na bumabiyahe rito. Ayan ang sinasabi ko. Ayan oh. Oh, zoom natin. Ayan oh, 50,000 square meter house in lot or for rent or sale. Ayan, kontakin niya na ninyo yan. Laki yan, hanggang doon yan oh. O, ayan, dito na tayo ha. Ito, tingnan mo, di ba? Mabilis siyang dumilim. Ayan, dito na tayo sa dati nating pinuntahan. Kasi pasilip natin sa inyo. Ayan ang ilog ngayon dito. Ayan, malinis yan, maputi yan dahil katatapos lang nung mga nakaraang buwan na nag-ulan. Kita pala rito yung ano, solar. Oh. Ayun oh. Zoom natin. Ayan, oh, solar yan oh. Ayan. Ito rito. Saka may ginagawa pa rin doon ano na isang ano ng kuryente. Ayan, ayun, ayan. Parang poste. Parang Napocor o National Grid. Ayan. Ayan, ganun pa rin dito. Hindi pa rin nila na nasisimento itong lugar na to. Pero mas maganda na to kaysa sa dati dahil nga rough road. Ayan, hindi ka naman malulubak dito. Ah, mayroon pala pagbabago. Nilagyan na nila ng mga ano, mga street light solar. Ayan, dito.
Kaya punta tayo banda doon. <clears throat> Na-explore natin. Ngayon lang ulit ako nakapunta rito eh. Ganun pa rin naman na walang nag-iba. Ang nag-iba lang ay medyo dumami ang mga talahib. Ayan, mga namumulaklak. Ayan. Yun oh. Pagkapunta tayo banda doon. Punta natin doon. Baka mayroon pa tayong makita doon. Ay, nga pala yung tulay doon, punta natin. Ayan na, dumami na yung mga sasakyan. Dati-rati, kukunti lang ang mga dumadaan ito, mga kalabaw, kabayo, kaya mga katutubo natin. Dahil nga ay, kaya marami mga sasakyan ng mga private vehicles na yan. Dahil nga, may ginagawang ano doon na solar lamp, solar power plant yata na tawag doon sa taas, yung kanina. Kaya yung mga yan, mga bossing-bossing nila yan, galing yan doon sa mataas ng bundok. Ang opisina nila banda dyan lang, sana ng tulay. Dapat makikita ninyo yung pinaka main office nila. Pero yung solar nasa tuktok ng bundok. Nag-deliver ng mga ano, may mga container. Siguro mga ano yan, mga solar panel siguro na yung mga laman yan. Inakyat nila yan, oh, yung nasa truck ko yan, oh. Yung sa tulay na yan, sila may gawa niyan. Ayun, oh. Padaanin muna natin sila bago tayo pumunta doon dahil baka mahagip tayo. Ayan, oh. Kailan kaya mag-ooperate yan? Sana bumaba sana ang singilan ng mga kuryente. Kay ano yata yan eh, kay Aboitiz ba yun o kay ano, kay Romero yung Capital One? Ayan oh. Galing yan doon, nag-deliver yan ayun oh. Dalawang truck na trailer truck na may 20 footer o 40 footer container band. Ayan, nasa likod kulay blue. Ayan. Ayan, ang isa nasa tulay pa. Ito ang sitwasyon natin dito. Wala na yung mga ano, magkangkong sana ako. Dati dami tayong mga ano dyan, kangkong eh. Naubos na yata. Ayan, ito na yung truck.
Ayan ang mga sweetheart, tumatawid sa tulay. Oh, ayan. Oh, nakatawid na eh. Kanina gumagapang eh. Hindi lang natin nakuhanan. Ayan, tumatawid sila. Tinawid nila yan. Oh. Eh, paano pala kung malakas yung tubig at saka yung agos niyan, hindi na sila makatawid dyan. Padaanin muna natin yung truck na yan. Baka mahagip tayo. Ang hirap na. Ayan yung truck niyan. Galing yan doon sa taas. Naghatid ng solar panel. Ayan oh. Yung truck na yan. Laki niya no. Ayan. Dito naman muna tayo. Dito muna tayo. Magpahangin-hangin tayo rito. Ayan. Ayan ang ilog ngayon dito. Medyo bumababa ang mga tubig. Hindi yung nakarambuan ng November. Medyo umapaw eh. Ayan, may kambing pa rin naglalakad oh. Ayan, ayan. Mas gusto ko tumambay-tambay sa mga ganitong lugar. Nature baga. Sa pasipanggingan yung mga tunog ng kapaligiran kaysa na pumunta ka doon sa mga mall. Eh, kailangan doon sa mall, butas ang bulsa mo, kailangan doon may pera ka eh. Eh, may masagi ka doon, bayad ka doon. Eh, dito, wala ka naman masasagi. Ah, mayroon pala masasagi, kaluluwa. <laughs> Kaso lang, kailangan talaga magtabi-tabi lang tayo rito. Oh, dalawang bata naliligo sa ilog. Oh. Hapon na. Ayan. Bago paligo yan, naligo sila dyan. Para sila may swimming pool. Ayan, malapit-lapit na tayo sa tulay. Ito yung ilog natin, oh. Ayan. Mamaya-maya nga, baba nga tayo dyan. Sa ilog na yan. Oh. So, ano natin, lublo natin konti yung ating bike. Kaya baba tayo doon. Kaya baba, teka muna, baba pala muna ako dyan. Ka, muna. Hindi tayo pwede mag-video, baka malaglag ng ating camera dyan dahil rough road, bato-bato. Ayan, dito na tayo sa baba. Ayan ang ilog. At dito muna natin lagay yung bike natin. Sandal natin dyan sa may dige na yan. Kaya tayo rito. Ayan, dito tayo. Tama lang. Ito na. Ayan. Ito ang ilog, oh. Ayan na. Ah, saglit. Ah. Hindi naman malamig yung tubig. Sakto lang. Hindi ka giginawin. Siguro kapag naglubog ka, hindi ka ginawin. Pag ahon mo, doon ka lalamigin dahil nga malamig-lamig na yung simoy ng hangin dahil nga ano nga eh, magpasko na. Alam mo naman magpapasko na eh. Pag itong buwan, medyo malamig-lamig na yung ihip ng hangin. Ayan o, nasa kanina nandiyan tayo sa taas. Diyan. Doon tayo.
Tapos yung bike natin, sinandig muna natin dyan. Tapos nandito na tayo sa tabing ilog. Eh, mga bata, wag natin muna bigyan yan. Kanina pa nagbibideo yan. Punta na tayo sa may tulay at dahil nga dumidilim-dilim na naman. Punta na tayo doon. Okay, dito na tayo sa bukana ng tulay. Ayan na yung baba niya. Yan. Lapitan pa natin. Malaki rin bagay rin to. Nakakadaan na yung mga four wheels. Dati hindi. Dati dun dumadaan yung iba sa may tulay na bakal. Single na motor lang ang nakakadaan dyan. Ayan, dito na tayo sa may ibabaw. Yan, pwede sila dyan, nagpa-parking sila dyan. Tapos yung kulay blue na yun. Saan yun? Yan, yung blue na yun na ano, na nabubungan. Yan ang opisina ng solar na nagpapatayo rito. Yan. Ay, maputik. Ayan. Yan, nasa ibabaw tayo. Ayan, dati doon ang daanan niya, no. Mga single na motor o footbridge lang yata ang tawang ano dyan, footbridge yan. Hindi pwede dyan yung four wheels, mga motor lang ang pwedeng dumaan dyan. Tsaka tao ngayon ang gumawa, pwede na dumaan ang four wheels, kaya truck lang nga, di ba kanina nakita ninyo? At daan tayo dyan mamaya. Ikot tayo rito, pag ganyan, daan tayo, tapos pupunta tayo doon, doon tayo dadaan. Daanan pa rin natin yan. Napunta na natin yan kanina eh. Ayan, oh, mayroon pang kambing at saka baby kambing. Ayan. Mi. Ayan, akyat na tayo sa may tulay na bakal o kaya tatawag nila ay footbridge. Ayan, ayan. Yan, ang footbridge dito. Yan. Nakita nyo na rin ito sa mga previous video natin. Tapos yun ang kanina, tulay. Ayun, ang gano'n na yung dalawang kambing na mag-ina, oh. Dumaan na rin. Oh. Pauwi na sila. Yun na. Yan, doon tayo pababa. Tara, punta na tayo doon. At nagdidilim-dilim na.
Mabilis dumilim ngayon. Kanina may araw pa, ngayon ay nagdilim na siya. Ayan, nasa tuktok tayo ng footbridge dati. Ayan. Ayan, oh. Ganun tayo galing kanina. Basang-basa tayo ng pawis. Pasensya na kayo. Ganito lang talaga pag nagbibideo tayo dahil nga nakabike lang tayo. Pag tumama tayo ng loto, bili tayo ng sasakyan para hindi tayo ano, hindi naman tayo mayaman na vlogger eh. Mga hindi pa nga tayo kumikita eh. Eh ano, mga libang-libangan lang. Feeling vlogger. Ayan, baba na tayo. Ayan, pababa niyan. Ayan, yan ang baba niya kanina. Ayan, oh. Ayan ang baba niyan. Tapos ito, punta na tayo rito. Ayan. Ayan. Nasa ano tayo? Between two bridge. Footbridge, rail bridge. Dinadaan ng sasakyan. At ito ay para lang sa mga tao na gustong dumaan. Yan. Pero bihira na yata ito dinadaanan. Di doon na sila dumadaan eh. Dati ito ang daanan natin, ito dati ang daanan ng mga ano, ng mga katutubo kasi bandang taas na yan. Nandun din maraming katutubo dyan, dyan nila dinadaan yung kanilang mga paninda na gulay. Dati-rati nga walang tulay ito rito. Diyan na sila dumadaan sa mga ilog-ilog na yan eh. Kapag malakas ang ilog, may bagyo, wala. Tengga sila dahil hindi sila makatawid. Tatawid ka, iikot ka pa doon. Doon sa mga bundok na yan. Ala, punta na tayo. At padilim na siya. Doon muna tayo tumambay, magpahangin tayo. Pag nagpa ano na tayo ng pawis, umpisa na naman tayo dahil may layo-layo pang ating ibabike at dadaan pa tayo ng palengke nga pala. Hindi ko na kayo sama. Palengke lang naman yun, ganun pa rin makikita ninyo.
O mga kasama, hanggang dito lang muna ang ating video at salamat sa inyo sa hindi pag-iwan kahit kunti pa lang kayo sa pagsuporta sa channel ko. At kahit hindi maganda ang ating mga vlog dahil nga ganito lang tayo, simple lang tayo at pasalamat pa rin sa inyo sa hindi nyo pag-iwan sa akin. Medyo nadadagdagan naman kayo pa isa-isa. Ganun pa rin talaga at upload-upload lang tayo ng mga video-video natin kapag mayroon time tayo na mag-video-video sa atin. At magti 3 years na rin pala tayo sa YouTube. Ang ating mga subscriber, eh, ganun talaga, hindi naman tayo sikat at wala sa ating tumutulong paano natin pa mapalaki ang ating bahay. Ganun pa man, thank you pa rin sa inyo. Hanggang dito muna, sa susunod ulit, bye bye. Ayan, at pauwi na rin pala ako dahil nga madilim-dilim na. Ayan, naglalabasan na yung mga paniki. Saan na ba yun? Kung na nakita, mabilis lumipad. Ayan na. At magsa-sunset na. At madilim-dilim na rin at pauwi na rin din ako ngayon. Sa April 22 at magti 3 years na tayo. Ganun pa man, tiyaga-tiyaga lang tayo. Sabi nga nila, may kasabihan nga, pag walang tiyaga, walang nilaga. Kaya upload pa rin tayo, pero hindi madalas. Paminsan-minsan lang tayo mag-upload dahil nga siyempre nagbabayad tayo ng data lang ginagamit ko, wala naman ako internet eh. Kapag mayroon tayong extra budget, bibili ako ng load pang data para may pang edit ako at saka pang upload sa YouTube natin, sa channel natin. Ganun pa man, thank you pa rin sa inyo sa pagsuporta. Salamat sa inyo. Hanggang dito lang muna. Bye!